Yan, halimbawa itong tubig na to is ito yung tare. Kapag may nakuha kang mutya sa gabi, ganito mangyayari sa tare. Ayan. Dudulas lang yung tubig. So, ganyan yung mangyayari sa tare pag tumama sa manok, dudulas lang pag may mutya ka sa gabi. Mamaya explain sa inyo kung paano magkakaroon ng agimat yung mutya sa gabi. Ayan, maglalaba po tayo sa tabing ilog. Welcome back mga kalakdan. Ngayong araw na po to, pag-usapan po natin ang bertod sa bahay ng bubuyog at saka bertod sa mutya ng gabi. Explain ko sa inyo kung paano gamitin yon at saka paano yon makikita. Yung bahay ng bubuyog is yung malalaking bubuyog na dalawahan lang sila. Hindi yung pukyutan, maramihan kasi yung bubuyog talaga na dalawahan lang. Karaniwan silang namamahay sa mga patay na kahoy. Doon nila binubutasan yung patay kasi madali yung butasan na ng bubuyog, kaya doon sila namamahay. Yun po yung bahay ng bubuyog na bertod. Papakita ko sa inyo kung paano yun gamitin at saka paano yun nakikita. Kalimitan kasi dito namamahay yung bubuyog. Bumubutas sila dito tapos pumapasok sila. Ito yung ginagawa nilang bahay. Kalimitan kasi patay na kahoy yung ginagamit nilang bahay ng bubuyog. Explain ko sa inyo kung paano nagkaroon ng bertod yung bahay ng bubuyog.
Ayun, ito, kalimitang binubutasan ng bubuyog to kasi ito yung ginagawa nilang bahay. Butas dito, papasok sila. Yun, dito sila mangingitlog, tapos ginagawa nilang bahay. Ayun, explain ko sa inyo kung paano nagkaroon ng birtud tong bahay ng bubuyog. Halimbawa, may nakita kayong bubuyog, pumasok dito, tapos nakita nyo walang butas, pumasok siya tapos walang butas. Yun, kunin nyo yung kung saan sila banda pumasok. Halimbawa ito yung pinasukan nila, tapos nung tiningnan nyo walang butas, eh dito nyo putulin. Yan, putulin nyo dito hanggang dito. Tapos titignan nyo yung bubuyog na lumabas dito or pumasok, kung saan sila namahay. Kung dito sila namahay, yan. Tapos putulin mo hanggang sa may butas nila, sa bahay nila. Tapos aalis yon, aalis, lalabas yon. Tapos yun yung gamitin yung bali, silipin nyo yung butas dito o saka dito, kabilaan yan. Silipin nyo kung talagang tumagos dito. Ayun, halimbawa ito na yung nakuha mong bahay ng bubuyog. Pag tiningnan mo dito, may butas siya, tapos silipin mo dito, ganun. Makita mo dito, isang butas. Pag nagpunta ka sa sabungan, dalhin mo to, tapos pag may naglaban na, bago pa sila naglaban, yung pag nagmamasyada pa lang, silipin nyo yung butas, tingnan nyo yung dalawang manok kung sino yung walang ulo, yun yung matatalo. Ay, explain ko sa inyo, pakita ko sa inyo kung paano gamitin yung itong bertud ng bahay ng bubuyog. Ayun, pag sinilip mo yung eto, halimbawa ito yung bahay ng bubuyog, pag sinilip mo to dito, sinilip mo, yung makikita mo is ano to. Ayun, makikita mo is ito, yung manok, pag silip mo is makikita mo na wala siyang ulo, kaya yun yung manok na mamamatay kasi wala na siyang ulo. Kaya madali ka lang pumili kung saan ka pupusta kasi yung kalaban niya is wala nang ulo. Alam mo na kung sinong mananalo. Bali, ganyan po itsura ng mutya ng gabi, pero nasa balat siya.
Sa pagitan ng dahon na pinakabalat niya, bali natatakpan siya ng balat niya ng dahon. Tapos matigas yung matigas yung ganyang itsura, matigas siya. Yan, eh, tubig lang yan. Sa ginawa ko lang sample. Pero ganyang itsura, ganyan talaga itsura ng mutya ng gabi. Tapos matigas siya, para siyang kristal. Ayan. Explain ko sa inyo kung paano gamitin yung mutya ng gabi para magamit sa manok nyo. Yun yung mutya ng gabi, ganito magiging itsura nun. Ayan. Makikita nyo yung bumukol dun sa dahon kasi sa pagitan siya ng dahon, sa pinakabalat niya sa gitna. As pag nakita nyo bumukol, himasin nyo, tapos pag matigas yon, yun yung kukunin nyo at tanggalin nyo yung nakabukol. Tapos makikita nyo na parang tubig siya pero matigas siya, parang kristal. Yun yung bertod na nasa gabi. Tapos gamitin mo yon para sa manok. Explain ko rin sa inyo kung paano gamitin yon. Tapos ito, halimbawa lang to, halimbawa ng bertod. Ayan, bumukol. Tapos tatanggalin nyo. Pag nakuha nyo na yung yung butil na kristal, yun yung lagay nyo sa spray gun, tapos lagay nyo yun, lagyan nyo ng tubig. Yun yung pang-spray sa manok nyo pag pumunta na kayo sa sabungan. Siguradong hindi tatablan ang manok nyo. Nagpalit na ako ng damit kasi kanina nung nag-vlog ako, nasa tabing ilog kami noon, naligo kami tapos naglaba, nagpalit na rin ako ng damit kaya iba na yung sinuot ko. At saka yun yung bertod sa bahay ng bubuyog is hindi po pwedeng yung sarili mong manok yung itatari nun. Kailangan lang doon is magpupusta ka lang tapos pipili ka ng manok na pupustahan mo. Silipin mo yon, titingnan mo sa dalawang manok na ilalaban kung sinong walang ulo. Yun po yung paraan ng paggamit ng bertod sa bahay ng bubuyog. At saka yung mutya ng gabi, dapat kasi yon, kunin mo yung mutya, lagay mo sa spray gun, tapos lagyan mo ng tubig. Yun yung paggawin mo yung pang-spray sa manok nyo. Yung manok nyo is di tatablan ng tare kasi may mutya siya na bertod sa gabi. Kaya yung tare, pag tinamaan yung manok nyo is dudulas lang. Kung anong nangyayari sa tubig na nahulog sa dahon ng gabi, na dumulas lang, eh yun yung mangyayari sa tare pag tinamaan yung manok nyo is dudulas lang, dudulas. Kaya hindi masusugatan yung manok nyo, parang hindi tatablan.
At saka sa mga nanghihingi na kopya ng napta ko or kodigo ng sabong, eh hindi ko po masend dito sa YouTube channel kasi hindi pwedeng i-send. Hindi ko alam kung paano mag-send. Kaya follow niyo lang Facebook page ko, yung link ilalagay ko sa baba para ma-send ko sa inyo yung kodigo ng sabong o napta ng sabong. At saka nga pala, shout out kay Christopher Briones, Ernesto Baliong, Chong Perez, Alexander Mercado, Boy Balaba. Ayun po, may tumawag sa akin, GNT. Dumating na po yung order natin sa Shopee. Ito po yung wing band applicator. Next video natin, papakita natin yung pagbukas nito. Tapos yung nung nakaraan, kahapon pala yon. Kahapon natanggap ko rin yung wing band na pinasadya ko. Lagyan natin ng pangalan natin, Alakdan Gamefowl. Pakita ko sa inyo kung paano maglagay ng wing band sa mga manok natin. Kailangan 3 months old, pwede nang lagyan ng wing band yon. Naglalagay ako ng wing band para malaman ko kung sa akin talaga yung manok na kasi eh, baka may manakaw, eh, yun yung palatandaan na ikaw yung may-ari. Pag tinanggal ng wing band ng nung magnanakaw, eh wala na tayo. Pero pag hindi pa natanggal, malalaman na atin yung manok na yun. At tsaka kung bago pa sa ating video, eh mag-subscribe ka tsaka click yung bell button para update ka sa ating mga bagong video lalabas. Ikaw na di pa nakapasubscribe, eh mag-subscribe ka na para malaman mo yung pamamaraan natin sa pagmamanok. Hanggang sa susunod, bye-bye!